Madami sa mga artista ang pumapasok sa pulitika sa iba't ibang dahilan. Ngunit may mga artista na ayaw na pasukin ang mundo ng pulitika at narito ang kanilang mga dahilan. The Philippines Showbiz List presents Pinoy Celebrities na Ayaw Pumasok sa Pulitika. Dolphy. Noong nabubuhay pa si Dolphy at sa tuwing magkakaroon ng eleksyon sa bansa, ang pagkandidato ang madalas na itinatanong sa King of Comedy. Pero tumatanggi siyang sumabak sa mundo ng pulitika dahil umiiral sa kanya ang takot. 12 taon na ang nakararaan nang bawian siya ng buhay noong July 2012. Pero nakatatak sa isip ng mga Pilipino ang sagot niya sa mga nanghihikayat sa kanyang tumakbo para sa mataas na posisyon sa pamahalaan. Ayon kay Dolphy, isa lang ang ikinatatakot niya sa pagpasok sa pulitika. Ito ay ang manalo. Dahil kapag nandun na anya, baka mapahiya lang siya sapagkat hindi naman daw niya alam ang kanyang gagawin at sayang lang ang pagboto sa kanya ng mga tao. Epy Quizon. Ang di makakalimutang sinabi ni Dolphy ay isinasabuhay rin ng kanyang anak na si Epy. Kasama ang kanyang mga kaibigan, itinatag ni Epy ang Magkaisa.ph dahil sa kanilang nagkakaisang pangarap at layunin na isulong ang kapayapaan sa ating bansa. Noong 2022 elections, may mga naghinalang may plano si Epy na pumasok sa pulitika dahil sa advokasya nila ng mga kaibigan niya. Pero nilinaw niya na ipinagpapatuloy lamang niya ang pangarap ng kanyang namayapang ama na makatulong maski hindi na umapak sa pulitika. Isa sa natatandaan niyang sinabi ng ama na dala-dala niya pa rin ay, madaling maging hari but we were born as jesters. Kaya para kay Epy ay mananatili siyang jester. Gardo Versoza. Sa pamamagitan ng Instagram post kamakailan, may tanong naman si Gardo sa mga celebrity na tatakbo sa 2025 elections. Ito ay tungkol sa naging pahayag ni Dolphy. Caption ni Gardo, sa mga tatakbo sa 2025, lalong-lalo na ang mga artista at sports icons, dapat ba maging gabay ang sinabi ni Dolphy? Kaugnay nito, nauna nang sinabi noon ni Gardo na hindi siya katulad ng ibang artista na sabik pumasok sa pulitika. Katunayan, may nag-offer na sa kanya ng political endorsement, subalit sa kanyang paniniwala, ito ay nagko-contradict. Sa tingin niya, hanggat walang batas na ipinapasa para limitahan ang mga ari-arian ng mga kandidato, hindi mawawala ang korupsyon. Ayon kay Gardo, syempre, yun ang pangunahing hinahabol ng mga politiko kapag sila ay nahalal, ang makuha ang yaman. Inamin din ni Gardo na hindi siya nagagandahan sa sistema ng gobyerno dito sa Pilipinas.
Arnold Clavio. Nag-react naman ang veteran newscaster na si Arnold Clavio sa binahagi ni Gardo na quote ni Dolphy ukol sa politika. Sa comment section, sumang-ayon si Igan sa sinabi ng King of Comedy at hindi rin niya napigilan na purihin ito. Anya, tama, buti pa si Dolphy, may utak at puso. Kaugnay ng usaping politika sa mga nakaraang local elections, inaalok na si Igan ng ibang political party na tumakbo, ngunit wala siyang balak pasukin ito. Kada eleksyon na nga lang daw ay may tumatawag sa kanya pero ayaw niyang maging masama ang tingin sa kanya ng publiko. Binigyang diin ni Igan na talagang wala siyang political ambition at masaya siya sa kanyang trabaho bilang mamamahayag. Boy Abunda. Pagdating sa mga may potensyal na kumandidato, isa ang batikang TV host na si Boy Abunda. Kaya sa isang panayam kamakailan ay natanong sa kanya kung posible rin bang pasukin niya ang politics. Dito nga inamin ni Boy na ilang beses na raw siyang nakatanggap ng offer na tumakbo sa iba't ibang posisyon sa gobyerno pero palagi niya itong tinuturn down. Katunayan, siya lang daw ang nag-iisa sa kanilang pamilya na wala sa politics. Sa kabila ng impluwensyang ito, bagamat ayaw niyang magsara ng pintuan, ayon kay Boy, hindi talaga niya naisip na pasukin ang politika at talagang wala ito sa kanyang bituka. Wala man daw siya sa mismong political arena, matagal-tagal na rin siyang bahagi nito dahil sa kanyang political consulting firm. Sa huli, diniin ni Boy na mahal talaga niya ang showbiz. Lorna Tolentino. Ang naramdamang sakit na namayapang mister na si Rudy Fernandez sa pagtakbo bilang mayor ng Quezon City noong 2001 elections, ngunit natalo ang dahilan ni Lorna sa pagtangging pasukin ang politika kahit na may mga humihimok sa kanya. Hindi nga raw maganda ang memory na iniwan nito sa kanya at sa tuwing babalikan ay nararamdaman niya pa rin ang sakit. Lahad ni Lorna, yung mga taong akala daw ng mister na kakampi at kasangga niya nung time na yon ay hindi pala. Nung nalaman na ang resulta, nawala na ang mga ito at hindi malaman kung saan. Kaya hanggang pagsuporta na lang daw siya sa ibang kakandidato. Bagamat ayaw niyang magsalita ng patapos, sinabi ni Lorna na sana wag dumating yung panahon na papasukin niya ang politika kasi alam niya ang hirap. Mas magiging farmer pa nga daw siya kesa maging politiko. Dina Bonnevie. Wala ding intensyon si Dina na pasukin ang politika, kahit marami ang nagkukumbinsi sa kanyang pumalaot dito. Bilang asawa ni Ilocos Sur Representative Deogracias Victor D.V. Savellano, sapat na raw sa kanya na sinusuportahan ang mga proyekto ng mister. Ayon kay Dina, magulo ang politika, kaya natatakot siya. Sharon Cuneta. I've always hated politics. It's not my world. Ito ang saloobin ng megastar pagdating sa usaping politika. Bilang ang kanyang yumaong ama na si Pablo Cuneta ay matagal na nanungkulan bilang mayor ng Pasay City. May umaasang papasukin din ni Sharon ang larangang ito. Pero taliwas rito ang nangyari. Katunayan, ito ang dahilan kung bakit isinumpa raw niyang hindi siya mag-aasawa ng isang politiko. Ngunit politiko rin pala ang itinadhana ng kapalaran para sa kanya.
Mike Tan. Marami nakakapansin sa husay ni Mike Tan sa larangan ng pag-arte, ngunit may mga nakakapansin rin na nababagay siya sa pulitika. Pero para sa Kapuso actor, extra mile ang kakailanganin kapag sumabak siya sa pulitika, kaya't mayroon pa siyang pag-aalinlangan rito. Dagdag niya, may malaking advantage siya at iba pang artista sa pulitika dahil kilala na sila. Ngunit para sa kanya, hindi ito ang paraan na gusto niya sa pagsali sa mundo ng pulitika. Ayaw niya raw na manalo dahil lang sa pagiging artista. Kaya kung sakaling tatakbo man daw siya, titiyakin niyang sigurado siya at may magagawa para sa bayan. Kuya Germs. Sa kabila ng kasikatan at achievements ng namayapang si German Moreno o Kuya Germs, bukas siya noon sa pagsasabing isang bagay ang hinding-hindi niya raw gagawin, ang pasukin ang pulitika. Katunayan, marami ang nag-udyok sa kanya pero alam niyang magulo ang larangang ito. Sabi pa ng veteran TV host, kahit minsan ay hindi pumasok sa isip niya ang pumasok sa pulitika. Nakakatulong pa rin naman daw siya kahit na nasa showbiz. Dawn Zulueta. Dahil sa pagiging kasal sa politician businessman na si Anton Lagdameo, na-expose si Dawn sa iba't ibang suliraning panlipunan, kaya naman aktibo siya sa pagsusulong ng iba't ibang adbokasya. Ngunit sa tuwing natatanong siya kung iniisip niyang pumasok sa pulitika, mabilis ang kanyang sagot na hindi. Bagamat may mga nag-alok na sa kanya upang pasukin ang pulitika, pero hindi raw ito para talaga sa kanya. Coco Martin. Every time na may kampanya, hindi ikinaila ni Coco na palagi natatanong sa kanya kung may plano din ba siyang sumabak sa pulitika. Pero aminado siya na wala siya ng mga qualities ng isang politician at pakiramdam niya ay mas bagay sa kanya ang maging aktor. Vice Ganda. Marami na nag-alok kay Vice na subukan ang mundo ng pulitika, pero hindi na talaga para sa kanya ang manungkulan sa gobyerno. Ayon kay Vice, alam niya may posibilidad na manalo siya kung sakaling tatakbo dahil sa milyon-milyon niyang tagahanga. Pero hindi raw ito lehitimong rason upang pasukin ang isang bagay kung saan hindi siya magaling. Para na rin daw niyang pinapahamak ang bansa kung ganon. Giit ni Vice, not because you can win, you will run. No, hindi ganon. Dingdong Dantes. Inamin ni Dingdong na sumagi na sa isip niyang pasukin ang mundo ng pulitika. Ayon kay Dingdong, alam niya na malaking responsibilidad ang pagiging public servant na dapat pinag-aaralan, pinaghahandaan at higit sa lahat, ay pinagdarasal kung kaya't hindi pa siya dumarating sa punto na desidido siyang pasukin ito. Nais daw niya na ituon ang atensyon sa kanyang pamilya, lalo't higit sa dalawa niyang anak. Alam daw ni Dingdong na ang lahat ay may kanya-kanyang papel na dapat gampanan sa lipunan. May posisyon man o wala, gagawin daw niya ang kanyang buong makakaya para makatulong sa bansa. Vic Sotto. Sa kabila ng pagkakaroon ng kilalang pamilyang politikal, si Vic ay nanatiling walang balak na pumasok sa pulitika sa hinaharap. Ayon kay Vic, mas gusto niya nasa showbiz, na para sa kanya kahit papaano ay nakakatulong na siya sa mga kababayan sa sarili niyang munting paraan. Naniniwala si Vic na hindi kinakailangan pumasok sa pulitika upang makapaglingkod sa bayan. Masaya raw siyang gumawa ng mga public service sa pamamagitan ng kanilang palabas, ang Eat Bulaga.
Gerald Anderson. Binigyang diin ni Gerald na wala siyang balak pasukin ang politika. Sinabi niya ito kasunod ng mga usap-usapan kadikit ng mga artista at kilalang personalidad na kinukumpirma ang kanilang kandidatura para sa 2025 elections. Matatandaang isa si Gerald sa mga tumulong nung nanalanta ang Bagyong Carina at dati na siyang sumasama sa mga disaster relief efforts. Batid daw ni Gerald ang kaakibat na power kapag nasa posisyon na sa pamahalaan, subalit hindi raw doon ang pagtulong na kaya niyang gawin, kundi sa paraang alam at makakaya niya. May mga kaibigan nga raw siya sa politics at alam niyang napakahirap. Giit ni Gerald, "I wouldn't jump into something na hindi ako handa or hindi ko pinag-aralan because people's lives are at stake." Andrew E. Si Andrew E. na naging aktibo noong 2022 elections ay ibinulgar kamakailan na inalok siya ng posisyon sa gobyerno matapos ang eleksyon. Inamin niyang inalok siyang maging board director ng PAGCOR, ngunit tinanggihan niya ito. Tumanggi siya kasi para sa kanya, hindi ito ang kanyang hilig at hindi ito umaayon sa kanyang puso. Sa tingin daw niya, naibigay na sa kanya ang pwesto para aliwin ang milyong tao at sapat na yon.